So yun, welcome back mga kalapatids. Ah, long time no see mga kalapatids. Medyo busy tayo kaya yun, wala, walang masyadong vlog. So ayan yung update natin sa mga warriors natin mga kalapatids. Ito yung mga young bird natin, eh lumilipad na yung mga yan. Tapos ito yung pa, yung pa, yung pares nito mga kalapatids, nagkabaliling. Ngayon, pinamigay ko na. Ayan, no, kumonti yung ano natin. Ayun si Batman mga kalapatids, hindi na natin siya isinakay. Kasi gawa ng busy na nga mga kalapatids, hindi natin siya, hindi natin sila matutukan ng maigi. Parang gusto ko ata magkasakit ni Batman mga kalapatids, ayun, no. So, ito yung breeder natin. Sana, bagong breeder yan mga kalapatids, yung galing sa tito ko, yung mga Florizone. Julio Ang, tapos yun, Giginto. So, ayun. Patuka tayo mga kalapatids, ayan, no. Ayan, ayan, no. Gutom na gutom na sila. Hindi kasi natin sila natutukan mga kalapatids, kaya ayan, no. Ayan na, gutom na gutom na sila <laughs> mga kalapatids. Ito, anong nangyari sa dalawang yon? Hawakan natin si Batman. Pumaya to. So, kain na, kain na. Oh, ito, ito, ito. Ay. Ayan. Sobrang alam na alam na gutom na gutom yung mga warriors mga kalapatids. Ayan, no. Naguunan. Ayan, takaw. Tapos dito mga kalapatids, bigay din tayo sa mga ay breeder natin. Ayan. So, kain, kain, kain. Siguro mga kalapatids, mga one week na lang mapipisa na yung, yung dito. Tapos, painom tayo ng electrolyte siguro mga kalapatids.
Para makabawi yung mga katawan nila. Kasi pumayat mga kalapatids, mga ilang araw ko silang hindi napakain. Two days. Gawa ng, ayun, walang, walang, walang pambili ng patuka mga kalapatids. Kaya na late yung kain nila. Ano lang naman mga kalapatids, mga isang araw lang naman. Kumbaga fasting na lang sa kanila yon. Ayan o, nalakas kumain. Busy kasi sa school mga kalapatids kasi midterm namin. Tapos, ayun, si Batman, hindi na natin siya itinuloy, isakay, isin, isinakay mga kalapatids sa Tuguegarao. Kasi baka, ayun nga, gawa ng hindi siya nakakondisyon, eh baka mawala lang si Batman mga kalapatids. Kaya ayan, pinahinga ko na muna. Sana naman eh, sa susunod na race, etong mga isasalang natin ng mga young bird eh, manalo tayo sa kanila. Bigay tayo ng inumin mga kalapatids. Dito, dito. Ito yung cage na mga, ito yung cage na bakante mga kalapatids. Bibigyan natin ng ano yan, ibon. Kasi meron nagmi-mate dito mga kalapatids. Ito tuturo ko. Yung Edwin Muli. Saka yun, no, yung, yun, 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 yun. Yung linalaban natin ng karera doon. Yung sinasakay din natin na mabilis umuwi. Kaso, boy tambay. Ibangga natin kay Edwin Muli. Ayan. Ganda. Yung pares nito mga kalapatid, sayang. Nagkabaliling lang. Linisin natin yung loob natin sa isang araw mga kalapatids kasi sobrang busy lang ngayon. Sa holiday, total mag-holiday na rin mga kalapatids doon. Magkaka-time tayo. Sana wala na magkasakit sa mga warriors natin mga kalapatids. Kasi ang hirap nilang uh, gamutin. Mas mahirap pa sa manok. Yun, tapos na silang kumain mga kalapatids, oh. Ito yung malapit na umitlog mga kalapatids, ayan. So ayun mga kalapatids, hanggang dito na lang yung ating vlog. At lagi kayong sumuporta sa aking YouTube channel mga kalapatids. Ayun pala yung weather, oh. Makulimlim mga kalapatids. So ayun, ingat kayo lagi and God bless.